Kumusta kayo ngayong araw na ito at uh, medyo makulimlim ang panahon, no? Ingat-ingat kayong lahat, guys. Kung napapansin nyo, ang boses ni Lolabelz ay talaga namang wala na muna, no? Parang, ayun, punong-puno ang ating ilong, no? So that's why, hindi maganda ang karamdaman ang pakiramdam ni Lolabelz ngayong araw na ito at medyo tayo ay may sinat, no? <coughs> Wala na yung, excuse me, nawala na yung aking uh, lagnat at napalitan naman ng aking ubo. Di ba yung panahon ngayon iba eh. Iba talaga yung panahon ngayon guys, no? So, ako talaga kung paano ko iniingatan din na mahawa ko si Mister ay talagang ginagawa ko lahat ang paraan para hindi ko siya mahawaan kasi alam naman natin na kapag tayo ay nagkaroon ng may trangkaso sa loob ng bahay, eh lahat talagang mauubos. Pero kami ni Mister, kapag nandito si Mister ay talagang ako talaga eh hanggat maaari kasi ako rin nagpe-prepare ng pagkain is hugas talaga tayo ng kamay. At lagi nating tutuyuin yung kamay natin at hanggat maaari is sanitize natin lagi yung ating kamay. At wear on face mask. Nagwe- Nagpe-face mask ako sa loob ng bahay, guys. Kapag narito si Mister. And then, kapag ako lang naman narito, tulad ngayon, kasi wala si Mister the whole day, ang ginagawa ng Lolabelz nyo ay binubuksan niya mga bintana, sliding door, lahat, para maka-access talaga yung hangin, no? Ah, yun, di natin maya ano, kaya ito nga yung sinasabi ko sa inyo guys, si Lolabelz ay hindi talaga sakitin, hindi lagnatin. Pero pag kinalagnat yan guys, naku, abutin ka ng kalahating buwan. <coughs> Dahil nandyan na yun lahat. So, hopefully na maging okay ako as soon as possible kasi marami tayong gagawin na hindi natin magawa. Nako. So, alam nyo guys, yun talaga ang unang-una natin pagkakaintindihin at lagi nating iingatan din ang sa ating sarili kasi sabi nga niyan guys, ay nako, ang hirap magkasakit. Naramdaman nyo na ba yan ang hirap magkasakit na marami kang pupuntahan, marami kang gagawin, hindi mo magawa. At hindi, ang sakit ng mga kalamnan mo at lahat. So, that's why. Sa aking mga followers dyan, thank you so much guys. At ingat-ingat kayong lahat ngayon, lalo na ngayon ang rainy season na at alam nyo naman ang panahon ay pabago-bago ang weather natin. Parang, parang life, weather-weather lang, no? So, char. Eh, talagang mag-ingat tayo guys. Ingatan natin yung sarili natin dahil kung gaano natin iniingatan yung sarili natin, ganun din natin iniingatan ang mga kapamilya natin. Kasi kapag nagkasakit tayo, eh paano na kung tayo nag-iisa maghanap buhay? Ay talaga namang mawawalan din sila. Kaya tayong mga nanay, mga tatay, mga provider, ingat-ingat po tayong lahat. At uh, kasi kapag tayo ay magkasakit, ay naku, hindi lang kayo maapektuhan, hindi lang kayo makakaramdam, pati ang pamilya ninyo ay talagang magsasuffer din. So ingat-ingat po kayo sa panahon ngayon. Kailangan lagi tayong handa, lagi magdala ng payong. Alam niyo na uuso yung payong na maliliit lang ngayon guys. You can put on your bag, uh, you can put in one place, uh, mayroon ka namang backpack or something. Always talaga yan guys, huwag mawawalain yan.
At saka kung wala man na nagmumotor kayo, kapote ang kailangan ninyo guys. Huwag lulusong ng baha kasi alam nyo naman ngayon ang mga leptospirosis is everywhere, no? Kailangan natin ingatan din ang sarili natin guys. Talaga sa mga bagay natin kina, kina, ginagalawan araw-araw ay talaga namang may mga, may mga ano tayong nakakaharap. Yung may mga, sabi nga niyan, danger zone. But gawa natin ang paraan para maiwasan yan guys. So ingat-ingat kayo ngayong araw na ito guys. At uh, I hope na ang pamilya natin ay okay. At saka sa mga nasalanta sa Bicol ay uh, bangon po tayo guys. Alam ko mahirap, madaling magsalita, pero alam ko ang hirap na nararamdaman ninyo. Pero uh, may awa ang Panginoon at huwag kayong mawawala ng pag-asa. Mabuti na yung gamit lang natin na wala, hindi yung ating buhay. So mga buhay ng ating mga mahal sa buhay. Sa mga nasalanta at nawala ng mahal sa buhay, nakikiramay po kaming lahat, ay, nakikiramay po ako sa inyo at sana po ma, ma, makarecover kayo agad. So, uh, condolence po sa lahat ng mga nawala ng hindi madali po ang dinadaanan ninyo. Sana po makayanan nyo yan at, at uh, matanggap natin na may purpose ang Panginoon kaya nangyari yan. Kaya ingat-ingat po kayong lahat guys, at sa aking mga pinsan sa Bicol, sa lalong-lalo na sa CamSur, um, alam ko na maraming nagpapaabot sa akin ng uh, paghingi ng tulong. Ang Lolabelz nyo po ngayon ay may sakit at uh, hindi makalabas-labas. <coughs> um, hindi pa, hindi ako naglalalabas dahil nga meron nga akong flu. So sa mga humihingi ng uh, kunting tulong, naiintindihan ko po kayo, pero uh, ngayon pong panahon na to, pagpasensyahan nyo muna si Lolabelz at hindi maganda talaga ang pakiramdam. Kapag bumuti na ang pakiramdam ko po, tatawagan ko na lang kayo at yun. So ngayon talaga hindi maayos ang ating pakiramdam at may trangkaso tayo at uh, hindi, hindi talaga advisable sa akin. Hindi rin ako pinapayagan ni Mister kasi nahihilo ako guys. And then mas aside from that guys, tumataas ang blood pressure ko. In this time kasi sa gamot na iniinom ko. So, uh, stay at home muna po si Lolabelz. Sa mga humingi sa akin ng tulong ng mga kamag-anakan ko, gagawan ko po yan ng paraan. Pasensya na po kayo ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo guys at ingat-ingat kayo ngayong araw na ito at makulimlim ang panahon. Uh, ano man ang inyong ginagawa ay lagi po rin kayong magdasal, mag, mag uh, hingi tayo ng guide sa ating mahal na Panginoon. So, good morning everyone. Have a good day. Ingat-ingat po kayong lahat. Bye guys!